Kailangan maayos ang mga papeles natin ha, kasi darating ang mga accreditor sa susunod na linggo. Isa sa pinakamahalagang ginagawa ng isang unibersidad ay ang paghandaan ang mga accreditation ng programs na kanilang ino-offer. Gaano nga ba kahalaga ang accreditation ng mga program offerings ng mga unibersidad? Para kang nag-a-apply ng prangkisa ng isang bus company o kahit anong transportation line. Kailangan ma-meet mo muna ang standard ng LTFRB para ikaw ay mabigyan ng prangkisa. O di kaya kilalanin ng iyong kumpanya bilang isang lehitimong provider ng nasabing serbisyo. Mahalaga ang accreditation sa mga kolehiyo at mga unibersidad upang maipakita nito na sila ay nag-o-offer ng dekalidad na edukasyon. Dito sa Pilipinas, ang pinakakilalang organisasyon ng mga accreditor ay ang Philippine Association of Colleges and Universities Commission on Accreditation o PACUCOA. Malaking bagay kasi ang accreditation sa mga kursong ino-offer ng isang unibersidad upang malaman ng mga aplikante at ng mga magiging estudyante nito na sila ay may kapasidad mag-offer ng isang dekalidad na programa. Ano-ano nga ba ang mga area o ilan sa mga tinitignan ng mga accreditors mula sa iba't ibang mga unibersidad? Facilities. Tinitignan ng mga accreditor kung maayos ba ang mga pasilidad, mga kagamitan para mai-offer ang isang program. Halimbawa na lang dito, maayos ba ang mga laboratory, conducive ba yung ventilation, no, kumpleto ba yung mga safety materials, ano, or mga ibang kagamitan para masabi na sila, ang eskwelahan, ay nagko-comply sa tamang standards at ng kanilang mga facilities. Faculty line-up. Gaya ng sinasabi ko sa mga nauna kong content, napakahalaga dito lalo na yung alignment. Isa pa rito ay yung ating mga faculty na mayroong master's at PhD degrees na malapit sa mga kurso na kanilang tinuturo. Particular ang mga accreditors kung yung program chair na humahawak ay ang mismong align. Curriculum.
Tinitignan din ng mga accreditor kung ang curriculum ng isang program o kurso ay naka-align sa standards ng Commission on Higher Education o CHED, lalo na sa mga makabagong trends. Kasama na rito yung mga reference materials na nakalagay sa syllabus. Kaya napakahalaga na dito na yung mga reference materials na nakalagay sa syllabus ay mayroong kopya ang library ng nasabing unibersidad. Teaching quality. Kaya dito, may mga accreditor na nagra-random visitation sa mga iba't ibang klase, kaya dapat talaga na handa ang mga guro lalo na sa kanilang mga kagamitan at mga materyales, lalo na yung syllabus, yung kanilang mga presentations. So dapat in order ang klase kung ito ay face-to-face. Hindi nakakalat ang mga estudyante o naglo-loiter sa mga koridor. Linis ang paligid. Ilan lamang ito sa mga tinitignan ng mga accreditor kapag sila ay bumibisita sa isang unibersidad. Maaring maging matrabaho ito, lalo na sa kanilang preparation, pero in the long run, napakahalaga nito para sa kanila, lalo na kapag sila ang isang programa ay nagtatarget ng mas mataas na level ng accreditation. Ibig sabihin lang nito ay seryoso sila sa pag-o-offer o pagpo-provide ng isang maayos at makabuluhang programa na may pagmamalaki ng ating mga estudyante. Yun lamang po at maraming salamat.